Back to reality na ang karamihan sa ating mga kababayan matapos ang long weekend sa paggunita ng undas. Katunayan, umabot sa halos one point three million ang mga pasahero na naitalang nagtungo sa mga terminal simula October twenty-seven hanggang November two. May detalye si Bien Manalo.
Nakasanayan na ni Nanay Belen ang umuwi ng Baguio taon-taon para doon gunitain ang undas. Iyon anya kasi ang kanyang paraan para mag-alay ng panalangin at magtirik ng kandila sa puntod ng kanyang anak na doon nakalibing. Ayaw na raw niya maulit ang kalbaryo ng mahabang pila sa mga terminal taon-taon dahil na rin sa dagsa ng mga pasahero. Kaya minabuti niya ng mag-book ng tiket ng mas maaga para makaiwas sa siksikan.
Nung pumunta ako dito, nagpabook na ako pauwi kasi sabi ko ng anak ko baka mano, ma-traffic, ma wala akong masakyan. Mas makomportable kayong mag-book ka na lang kaysa magpila pa ka kasi mahaba eh, mahabang pila, maraming ano, pasahero.
Sa datos ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X, umabot na sa halos one point three million na mga pasahero ang tumapak sa terminal simula October twenty-seven hanggang November two. Mas mataas yan kumpara sa naitalang passenger foot traffic noong nakaraang taon dahil na rin sa wellness break ng mga estudyante. Sa pinakahuling tala ng P I T X, umabot na sa mahigit one hundred nine thousand ang passenger foot traffic sa terminal kahapon. Mahigpit pa rin ipinagbabawal ng pamunuan ng P I T X ang pagdadala ng mga armas, matutulis na bagay, inuming nakakalasing at flammable material sa loob ng terminal.
Blockbuster pa rin, Bicol region pa rin. Marami talagang bumabiyahe going there. Kasama na dyan yung uh, mga Batangas, Laguna natin na biyahe dahil marami ring umuwi over the uh, Undas weekend. Kumpara last year, marami tayong nakitang siksikan dahil marami nag-walk-in. Ngayon, mas prepared na yung mga kababayan natin eh. Nag-ano na sila, book ahead of time. And then syempre, yung iba nating mga kababayan na nag-decide pa lang on that day na makapag-walk-in, nakapag-walk-in peacefully. So, ayun, smooth overall.
Dahil naman sa severe tropical storm Tino, kansilado na ang ilang biyahe papuntang Eastern Samar. Ayon naman sa mga otoridad, nananatiling generally peaceful ang sitwasyon sa terminal at wala rin silang naitalang anumang untoward incidents. Patuloy pa rin nakaantabay ang pulisya at medical teams na handang umalalay sa mga pasahero. Samantala, pinaghahandaan na rin ng P I T X ang inaasahang dagsa ng mga pasahero sa darating na Kapaskuhan. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.